Dumating na sa Singapore bandang tanghali ngayong araw si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para dumalo sa tenth Asian Summit. Kinumpirma ito ni Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil. Sa kanyang pagdating doon, nagtalumpati si Pangulong Marcos sa harap ng mga business leaders at economic manager kaninang hapon. Doon ay ibinahagi niya ang mga prioridad na polisiya at programa ng kanyang administrasyon sa isang thirty-minute talk na A Conversation with the President of the Republic of the Philippines. Kinuwento rin niya ang mga hakbang ng gobyerno para iangat ang buhay ng mga Pilipino sa gitna ng mga hamon at malalaking pangyayari sa mundo. Layunin ng Asian Summit na magkaroon ng bahaginan ng mga pananaw at hakbang tungo sa kaunlaran, kaayusan at kapayapaan sa Asya. Gaganapin ang Asian Summit mula ngayong araw hanggang ika-labing lima ng Setyembre. Sa imbitasyon ni Singaporean Prime Minister Lee Hsien Loong, dadalo rin ang Pangulo sa finals ng Formula One Singapore Grand Prix twenty twenty-three. Pinalawig pa ng pamahalaan ang Agrarian Debt Moratorium para sa pagbabayad ng utang kabilang na ang interes ng mga agrarian reform beneficiaries. Nakapaloob ito sa Executive Order Number forty na pinirmahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kahapon at inisyu ng Malacañang ngayong araw. Kanina umaga inanunsyo ng Pangulo na pinirmahan niya ang dalawang taong pagpapalawig ng Executive Order Number four na nagpapatupad ng isang taong moratorium sa mga bayarin sa amortisasyon. Sa bisa ng Executive Order Number forty, iniutos din ng Pangulo sa Department of Agrarian Reform at Land Bank na bumuo ng implementing rules and regulations para sa pagpapatupad nito. Naunang pinatawad ng gobyerno ang mga utang ng mga magsasakang nakatanggap ng lupa mula sa Comprehensive Agrarian Reform Program at iba pang batas sa ilalim ng Republic Act one one nine five three. Pero ayon sa D A R, mahigit tatlong daan at apatnapu't anim na libong pangalan ng mga benepisyaryo ang hindi pa naisusumite sa Kongreso. May mga bagong benepisyaryo rin aniyang hindi inaabutan ng tulong sa ilalim ng naturang batas. Pinag-aaralan ng Pilipinas ang posibleng pagdadagdag ng mga barkong nagpapatrolya sa West Philippine Sea. Ayon kay National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya, isa ito sa mga hakbang na tinitingnan ng National Task Force for the West Philippine Sea para mapigilan ang kumpulan ng mga maritime militia at iba pang barko ng China sa lugar.
Aniya, napatunayan ng hindi mga mangingisdang Chinese ang umaaligid sa West Philippine Sea kundi mga miyembro ng gobyerno ng China. Dagdag ni Malaya, magpapatuloy din ang pagpapadala ng supply sa mga tropa sa Ayungin Shoal. Iginiit niyang hindi titigil ang bansa na ipaglaban ang karapatan nito sa sariling teritoryo. Pinag-aaralan din ang mga mungkahi na i-ban ang paggamit ng TikTok sa mga tauhan ng gobyerno na nasa security sector dahil na rin sa data surveillance concern. Sakaling ipatupad, ipagbabawal ang paggamit ng TikTok para sa lahat ng nasa sandatahan, kapulisan, Coast Guard, unipormadong tauhan at sibilyang may kinalaman sa pambansang seguridad. Aniya, ang TikTok ng ByteDance ay isang Chinese technology na pagmamay-ari ng China at nasa ilalim ng batas nito. Maging si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ay naiinip na umano sa mabagal na pag-usad sa pamimigay ng National I D ayon kay Department of Information and Communications Technology Secretary Ivan Uy. Ayon kay Uy, target ng D I C T na maipamahagi ang digital version ng National I D hanggang sa katapusan ng taong ito. Aniya, kasunod dito ng utos ng Pangulo na bilisan ang paglalabas ng digital I D matapos ang ilang ulit na pagkaantala nito. Naunang sinabihan ng Pangulo ang D I C T na humanap ng paraan na mabigyan ang taong bayan ng kopya ng kanilang National I D nang hindi naghihintay para sa physical na I D. Sakaling mailabas ang digital I D, makikita ito at magagamit mula sa kanilang cellphone. Ayon pa kay Uy, titiyakin nilang hindi kulang o sira ang data na ibibigay sa kanila ng Philippine Statistics Authority para sila makapaglabas ng National Digital I D. Nasa walumpu milyong identities na ang nasa database ng P S A ayon pa kay Uy. Magagamit rin aniya ang National Digital I D kapag nailunsad na ang eGov mobile app na magsisilbing one-stop shop sa mga serbisyo ng gobyerno. Samantala, sinabi ni Uy na nangangailangan ng D I C T ng dagdag na pondo para mahuli ang mga scammers at iba pang cyber criminal. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. At, uh, sa ngalan ng lahat ng bumubuo ng Philippine News Agency, nais naming batiin ng maligayang bati si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang kaarawan ngayong araw. Ako po si Marita Moaje, ito ang P N A Headlines, naghatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.